Let's go na, let's go. Tara na, oh, malakas na yung ulan dun, oh. Let's go na. Ayun, oh. Yun, oh. Malakas na yung ulan. Ay, pang umalis yung dalawa. Ayun guys, ah, nandito kami ngayon sa Pantalan ng Carot. At uh, yan. Pumasyal lang kami rito. <clears throat> Halos walang katao-tao. Tingnan nyo yung ano guys, yung motorboat. Umaangat yung ano, umaangat yung Oh, tara na, tara na. Shh, umuulan na oh. Shh, nandiyan na yung ulan. Ayun oh. Oh, madilim na doon oh, dark na. Sige, bahala ka dyan. Ayun oh. Shh, umuulan na oh.
Told you I want bill.
Oh, nandiyan na yung ulan. Oo, oo, oo. Sige, maiwan kayo dyan. Pasok na, pasok. Dali, dali. Oh, nandiyan na yung malakas ulan, ulan. <clears throat>